Posible ang proseso mo, hanep buhay.
Pagdating naman sa mga negosyong may kinalaman sa teknolohiya, eh hindi rin nagpapahuli ang mga Pinoy. Tulad ng mga cellphone reloading station na talaga namang connect na connect sa kanilang mga suki.
Sa panahon ngayon, isa na nga sa pangunahing pangangailangan natin ang cellphone. Kaya dapat lagi itong may load. At dito nakasilip ng pagkakataon ang iba nating mga kababayan para kumita. Ang vmobile, nakaisip ng paraan kung paanong sa pamamagitan lang ng isang telepono at isang SIM card, maaari nang makapagbenta ng load ng kahit anong network.
Ano yan? Ang kaibahan nitong vmobile, gamit mo yung cellphone mo, makapagbebenta ka ng lahat ng klase ng prepaid, cards at saka electronic, para magkaroon ka ng negosyo.
Taong 2008, nang simula ng vmobile ang negosyong ito. Ang sistemang gamit nila, all-in-one load service, kaya one-stop shop ang kanilang serbisyo.
Kailangan mo rito, at least meron kang cellphone, meron kang maliit na puhunan, hindi mo kailangan ng malaki, although pwede rin maging malaki ang puhunan mo. Yan ay depende sa kung plano mo sa negosyo. Kung gumagamit ka ng internet, napakasimple lang gagawin mo. Pupunta ka sa aming www.loadextreme.ph, tapos pag nakita mo na itong website nito, halimbawa, yung online loading, kiklik mo, lalabas dyan yung aming dialog box. I-enter mo yung account mo, papasok mo. So, in this case, pipiliin ko na lang, papasok ko yung aking sikretong PIK. Tapos mamimili ako ng produkto. Tapos, lalagay ko yung cellphone number. Kiklik mo ngayon yung send load. Pag okay natin, yun na.
Pero paano ka nga ba kikita sa negosyong ito? Halimbawa, may magpapaload sa iyo ng 100 pesos. Ang mababawas sa load wallet mo ay 90 pesos lang. Ibig sabihin, may 10 piso kang kita sa bawat 100 na ire-reload mo sa iyong customer. Kung kumikita ka ng 100 pesos kada araw sa pagre-reload, sa loob ng isang buwan, may kita kang 3,000 piso. Hanep! Tulad ni Peewee, na nakatuwaan lang daw noong una ang reloading business.
Actually, nagulat kami. Nung nag-start kami noon, magbabarkada lang kami. So every night, magkakasama kami. Nakakatuwa. Nung lima na kami nagsimula, five members na kami, kapatid ko, mga barkada ko. Tapos ngayon nagulat ako, yung limang tao nagsimula niya, ngayon, ano na kami, almost 100,000. No, actually, lagpas na 100,000 members.
Ngayon, sa simpleng pagpindot-pindot lang daw niya ng cellphone, kumikita raw si Peewee ng mula 1,000 hanggang 5,000 piso kada linggo. Oh, ano pang hinihintay niyo mga kapartner? Oras na para ang hilig niyo sa paggamit ng cellphone, pakinabangan niyo rin at maging isang maliit na negosyo.
Posible ang proseso mo, hanep buhay.